Ning pagbalita, sila si Tony Gonzaga o Paul Soriano wala paghihapon muhatag o komento kapahin sa giyong pagmagdus ni Tony sa ilang first baby. Ang balita nagikan sa Philippine Entertainment Portal konpep.ph sa artikulo ni Erwin Santiago kagahapon. Sigun daw ni Erwin nga usa ka source nga suod sa couple ang mikompirmar nga mabdus si Tony. Ang pagmabdus daw ni Tony mao'y rason kung nganong dili madayon ang umaabot unta nga primetime series ni Tony nga written in our stars kauban sila si Jolina Magdangal, Sam Milby og Piolo Pascual. Apan ang Suryano couple hangtod karon wala pay komento sa mga chika. Ang duha nagpakasal ni atung June sa miaging Tui.